Maayong buntag mga kuys. Karon mga kuys, mulatay na usab kitag utro nining kawayan nga tulay kay moadto ta sa traktor nga atong gihilot kagahapon mga kuys. Hinahinay lang ta kay medyo danlog ang kawayan mga kuys ug lalom ra ba ning sapa. Basin niyag mahulog ta dire na. Malumos tag sayo mga kuys. Mulatay na ta mga kuys kay moadto ta didto sa traktor nga atong gihilot kagahapon. Ay, medyo lapok-lapok mga kuys. Ug di ara si traktor. Uy, natulog man si traktor mga kuys. Nagkani-kani kay naghabol. Ay, tago-tago ra ay tanawon to. Uy, parte man gyud ang tuluga mga kuys oh. Parte pang haguka. Kusuga mo hagok ni si traktor, gikapoy gyud siyang gitrabaho kagahapon mga kuys. Dako-dako biya po ni siya naagi kagahapon pag human ako gihilot niya kay grabe man tong panuhot niya gahapon. Karon ah, nindot kayo ang iyang na trabaho, hinlo kayo mga kuys. Ug ang hinungdan man gud atong gipanuhot siya gahapon mga kuys tungod aning mga pipino og kining palya kay grabeng wadwad niya sa trabaho nini kay aron jud makatanom og pipino og palya. Mao tong gipanuhot siya kay tungod sa kakapoy niya matulog siya, di naman gud siya maghabol. Eh, panuhot di so dayon dagko-dagko na biya nimo palya diri mga kuys. Medyo hapit na gyud ni mamulak, makakaon ta puhon ani. Hindi na ta mangayo ani. Og dinhi sab dunay nagtanom diri among silingan. Aswerte kay ni sila mga koys. Ka kakatanim pa lang mga koys. Ito, di ba? Kitang-kita na ang resulta, kakatanim pa lang. Nakaharvest na kaagad mga koys. Ang tibay, napakaangas. Ang ganda ng resulta. Yan, kana mga koys. Mao na gitamnan og okra kagahapon. Ug si Busing nag-spray diha kay ang iyang okra giamigas. Daghan kayo amigas, gisprayhan niya og insecticide kay daghan kayo mga malalang mananap. Kanang inyong nakita diha tanan, lapad kaayo nga kalubian. Aduna usay ah, kamantingan, dunay kamaisan ug dunay basakan nga parteng lapara mga koys. Kanang tanan nga inyong makita diha mga koys, <laughs> dili na ako ah. <laughs>